Yan guys, meron tayong pinakain na isang bata. At gutom na gutom siya. Saan ka nakatira?
Hmm?
Saan ka nakatira?
Kaya nga po.
Balanga. Bakit ka napadpad dito?
Ah,
Bakit ka napadpad dito?
magmasahe ako po eh. Mahal po yung pamasahe nito po eh.
Basang-basa pa siya ng pawis, guys. Paano na yan?
100.
Gabi na.
Ha?
Gabi na, paano ka makakauwi niyan?
Malapit na lang po yung ano ko po, bahay.
Ay, ibig sabihin galing ka dito.
Opo.
Alam ba ng parents mo na umalis ka kanina? Gutom na gutom siya, guys. Oh, pawis na pawis pa. Ayan, shout out. Yan, may pinakain tayong isang batang magala.
Bakit na ako po binibiguan?
Opo, para sa ganun malaman at malaman ng mga parents mo na nandito ka.
Mga pulis? Mga pulis?
Hindi pulis. Bakit pulis? Takot ka ba sa pulis?
Opo.
Bakit?
Wala lang po.
Di binibidyoan kita para makita ng mga magulang mo na nandito ka.
Mga parents ko po, andun po sa may Balanga po.
Sa Balanga, eh, nasa Mariveles tayo. Eh, gabi na. Saan? Paano ka makakauwi niyan?
May binigay po sa akin po, suot eh po sa bahay namin po eh. Sa ninang ko po.
Ah, may bahay dito yung ninang mo. Dito ka tutuloy.
Opo.
Ayun, guys. Kaya pala. Pero bakit ka naman umalis sa inyo na hindi alam ng parents mo?
Alam po.
Alam, pinayagan ka? Ilang taon ka na ba?
7 po.
7 years old, guys. Bumiyahe mo Balanga mula Mariveles. Kasi ngayon gutom na gutom siya. Ubos na daw yung pera niya. Pinamasahe daw niya. Ayan, kaya binigyan natin siya ng panghapunan niya. Yan, shout out. Sana sa susunod.
Pwede po pahingi pa po yung kanin po.
Sana sa susunod, huwag kang aalis ng gabi na na mag-isa. Kasi gabi na. Ayan. Bigyan pa po natin siya ng kanin. Kahit wala na tayong tubuin. Ayan. Basta may pakain lang natin dito sa bata na to. Ayan, sa ngayon, mahina ang benta ngayon. Kaya okay lang yan. At least nakakain. Kaysa naman sa mapanis. Ayan. Shout out, shout out.
Hindi kasi minsan maano ang benta, minsan mahina, minsan malakas.
Ano po?
Kaya mabuti pa yung may papakain pa natin.
Ay, napulot po kasi po ako doon po sa paligid po na ano po.
May napulot ka?
Opo.
Saan?
Sa may jeep po. Ay, sa may, ang tawag ko ulit po sa ano?
Sa Genesis.
Genesis.
Oh, tapos?
May napulot akong wallet po.
Ah, tas dinala mo dito?
Opo.
Ah, talaga naman. Ang galing naman niya. Saan mo dinala yung wallet? Binigay mo?
Dito po. Andito po sa may bulsa ko po.
Ayun, nasa bulsa daw niya.
Saka papasala ko, pupunta pa ako po ng ano po eh. Ng ano po. Ano ulit tawag po doon?
Fiesta.
Ha?
Fiesta na papunta doon.
Hindi po yung pa, no, hindi po yung ano.
Porto. Ay, huwag ka na pumunta doon. Baka mapano ka. Kasi maliit, maliit ka pa. Bukas na lang.
Patanungin ko po yung sa pulis po kanina po.
Kaya nga, bukas na lang, pasama ka na lang doon sa ninang mo. Saan ba siya nakatira yung ninang mo? Dito sa Sun Street dito.
Dapat din ako dyan po. Andun din po sa Balanga, pinauwi lang po ako dito.
Ay, naku, mamaya kailangan umuwi ka na dahil magla-last trip na. O kung gusto mo, dito ka lang muna.
Sige po.
At ihatid ka namin, ipapasakay ka namin bukas doon sa kakilala naming driver ng Genesis. O para naman sa mga nanay mo, tatay mo pala, sa parents mo, sunduin ka na lang nila sa mga nakakita po dito. Sunduin niyo na lang po siya dito sa amin. Ibigay ko po yung number. Kawawa naman na ilang taon pa lang eh. Yan, shout out, shout out. Thank you so much. Ayan po. Magana siyang kumain dahil napagod siya. Salamat po. Sana po. Share, subscribe, and like and share the videos, guys. Thank you so much for watching. This is Baby Ergin Vlogs. Ayan, kumakain yung ating ano ngayon for today. Yung napakain natin na isang batang matured ang isip na nakarating ng Balanga at Mariveles. Ayan. O, ano ka na? Paalam ka na.
Goodbye po. Sana po makita niyo po vlog ni ng